Pansin namin yung guarantee, guarantee, mas marami na, marami
So ayan po mga Lodi, uh, pakita ko lang po sa inyo yung dapat po na uh, lilinisin ko na hub na Speed one Soldier. Ayan, nung nakaraang linggo. Okay, ito pangharap. Bali kasi mga Lods, uh, ito ay ipapalinis sa atin ng customer natin. Yan, Speed one Soldier. Ngayon mga Lodi ay may problema nung nakita niya na dapat ay lilinisin ko na. So ayan mga Lodi, uh, buksan po natin. So ito na nga po yun mga idol, yung ipapalinis dapat sa akin ng customer namin nung linggo. Ngayon mga Lodi, ito po kasing hub na Speed one Soldier. Ayan po ay edited na hub na po yan. Ayan po, pakinggan nyo po, sobrang tigas ng spring. Ayan. So ngayon mga Lodi, uh, pakita ko po sa inyo. Ayan, tanggal na. Bali ito mga Lodi ay hindi na po natuloy na ipalinis sa atin ng customer natin. Ayan mga Lodi. Bali ito pala ay maluwag na. Kasi um, nabuksan ko na nga po. Hindi na po ito nalinisan kasi nga po ito po yung nangyari dyan mga Lods. Ayan. Tanggalin natin. Ayan. Para po sa mga pag-edit o ayaw sa mga edit-edit na hub, uh, pwede nyo pong skip tong video na to. Ayan. Pero sa gustong magmarites, ayan ang mga Lodi. Uh, ito po yung edited na hub na Speed one uh, Soldier. Bali mga Lodi, ako po ay naka-edited, edited din po yung aking hub, three years na po. Ang hub ko ay G U B. So ito na po mga Lodi yung nangyari dyan. Ayan, pakita ko po sa inyo. Ayan mga Lods. Bali, ito po nung pinakita ko sa customer namin dito sa shop, nung sabihin ko na ganito na yung kanyang mga poles o yung, ayan na nga po, yung mga poles po niya. Ayan ang mga Lodi. Ayan. Medyo napudpud na po siya. Kung mapapansin nyo mga Lodi, wala na yung parang dulo na matulis. Ayan ang mga Lodi. Bali ito po ay naka power spring. Ayan. Naka power spring. Ayan, isa na, isa, pudpud, dalawa, uh, tatlo, apat, lima, um, anim. Yan mga Lodi, halos lahat, lahat po ay napudpud na. Ayan po. Tapos meron ditong basag na yung pinakang bahay o itong prehab. Ayan mga Lodi, oh, basag na yan.
Yan, kung mapapansin nyo. Dito mga Lodi, kung sakaling nag-e-edit, nag-e-edit din po kami dito sa aming shop. Pero sab-, kagaya nga po ng sabi ko sa inyo, yung hub ko po ay G U B. Yan, naka-edit, naka-edited din po yan at yan, naka-power spring. Pero yan po ay mag three years na rin sa akin. Bali yan mga Lodi, kapag kung sakaling dito nga po ay may magpapa-edit, ah, sinasabi ko namin po dito kung ano yung mga pwedeng mangyari at sinasabi din po namin yung mga dapat na gawin at saka po hindi dapat na gawin. Kasi mga Lodi, kaya naman po talaga nagpapa-edit yung ating mga customer, kagaya ko, nagpa-edit ako. Kasi nga po yung hub ko ay, ito po ay budget meal lang na six poles. Siyempre hindi naman to ganong kalakas yung tunog niya. Sa mga G U B user, alam po nila na hindi po ito ganong kalakas ang tunog. Kaya po ito ay pina-edit ko. Pero kagaya nga po ng sinabi ko, uh, may risk po yan kapag ka, uh, pina-edit po natin yung ating hub. Bali, nasa sa atin na lang po yan kung ayan po ay, masis-, yan kagaya po may masisira po. Kaya nga sinasabi po namin dito na uh, kailangan po uh, ganito yung gagawin, kailangan po wag nyong gagawin to kung sakaling ipapa-edit nyo para uh, sa safety nyo rin po at para na rin po um, sa safety nyo syempre at saka na rin po para maiwasan din po o ma-maintain po natin na maayos po yung mga poles natin saka po yung pre-hub. Bali ito mga Lodi, uh, ang kagandahan naman dito mga Lods, dito sa Speed one Soldier, may nabibili po na pre-hub nito. May nabibili din naman na poles nito talaga na Speed one Soldier na same brand din po. Ayan. At saka ito, al-, alam ko sa pagkakaalam ko mga Lodi ay matagal na rin ito sa customer. Yan, kung sakali naman na ano, pwede niya itong paltan. Yan mga Lods. Bali mga Lods, ang pinalit na lang po ng customer natin ay uh, na hub ay Hasen Pro.